92.3 FM Radio Manila,
YourFavoriteMusicRadio,
Ka-Vibes! Magandang, maganda, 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 magandang afternoon pa rin sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Ako, napakabilis ng oras, di ba, Sis Mars?
Kaya nga, Marcel.
Parang kakastart pa lang natin. Tapos so, 4:24 na nga po sa buong kapuluan ng Pilipinas. Kayo po ay nakatutok syempre sa inyong paboritong merienda tuwing alas 3 hanggang alas 5:30 ng hapon. We are the home of the stars. Ito ang
Banana Krew!
Kasama ang kwel at makulit tagapagbigay ng more, more, more music. Kami ang tambalang
Jai Klong! Kasama niyo ang inyong fierce and fabulous dream girl, DJ Chloe!
Kasama, kapiling kabonding ang nag-iisang beshi ng bayan at ang diyosa ng kalsada. Walang iba, ako po si Jai Ho. For today's episode.
For today's episode lang.
Yes, oo. <laughs> Sorry, hindi. Sa ating oras ngayon na 4:24, meron tayong mga espesyal na bisita. Hindi isa, hindi dalawa, hindi tatlo, hindi apat, kung hindi anim. Tama ba?
Mali ata, 7. <laughs>
Ang boba. Ang boba. Ang hula na lang. 7.
7.
7, oo. Grabe. 7 po. 7 cute boys.
Yes.
Talented and indeed stunner.
And tall.
Yes.
Grabe.
Super tall.
<laughs>
I like it. Agad-agad, I like it. I-welcome na natin ang One Verse!
One Verse!
Hello!
Hello po!
Oh, ayan na. Oo. Syempre, di ba pagka mga ganyang mga pipa, meron kayong mga pakilala-pakilala?
Yes po.
Oh, sige, gawin natin. Ito ang camera ninyo. Syempre, go. Take it away.
1, 4, 3. Welcome to our universe and we are One Verse.
Oh, sorry.
Ah.
Isa-isa magpakilala naman kayo sa lahat ng mga nakatutok nakikinig sa atin. Ayan, oo. Let's start dito sa side na to, microphone. Lapit natin. Pwedeng galawin yan, ah.
Hello po, I'm One Verse Samuel. I'm the youngest in the group and the lead vocalist.
Ay, oh, lead vocalist.
Lead vocalist.
So maganda boses mo, ibig sabihin. Kasi kung lead vocalist ka, 'di ba? Nasa sayo ang lahat, 'di ba?
Yes.
Thank you so much. Next.
Hello po, I'm One Verse Aero. I'm the leader and the main vocalist po of the group.
Ay, maganda rin yung boses. Another, tsaka leader.
Mm.
Yes po.
Oo, so, siya ang susundin ng lahat. Yes, susunod.
Hi, I'm One Verse Marky, the visual and sub-vocalist.
Yes. Alam mo si Marky, parang feeling ko matagal na kitang kilala.
Yes, 3 years na.
Familiar. Huh?
Talaga?
Yes.
Hindi lang ako sure eh. Oo, pero matagal na kaming magkakilala.
Talaga ba? <laughs> Mm.
Paano?
Yeah.
Bakit tayo magkakilala?
Through sa Instagram, nakakapag-usap tayo kahit papaano.
Talaga?
Yes.
Ah!
Hindi ka pa One Verse nung time na yun?
Hindi pa ako may One Verse.
Huy, anong pinag-usapan natin?
Ah!
<laughs> Interview lang.
Hala!
Casual interview.
Maayos naman.
Yes, maayos naman. Yeah.
Hindi naman ako, ano?
Yeah, ano, casual
<laughs>
Kinabahan!
talks lang. Yeah.
Ah, oh, di ba totoo? Tama?
Yeah, casual talks.
Oh, casual talks. Ha?
Wow, casual talks.
<laughs> Yeah.
Kinabahan ako. Love, wala yun ha. Casual talk.
Gumagano pala si Marcis.
<laughs> Hindi kasi syempre, alam mo, 'di ba pag ganyan naman kagwapo, 'di ba?
<laughs>
Talagang ano, nakikita ng potential, buti na lang, 'di ba?
Mm.
Naputol yung chikahan namin.
Yes.
Di sana hindi siya One Verse ngayon, 'di ba? Di sana iba ngayon yung grupo niya.
Mm. One person.
Hindi, baka sa ibang grupo ko siya naibigay, 'di ba?
<laughs>
Kasi nga 'di ba, aminin mo yan, yung 1621, ako nagbuo nun from Dreammaker, oh.
Wow.
Yes. Totoo, walang joke. Ako talaga, 'di ba nung na-out sila, syempre maano yung puso ko sa mga kabataan na parang nangangarap.
Mm.
So nung na-out sila, sige, ganito gawin natin.
Mm.
Gagawa tayo ng grupo niyo, ibibigay ko sa'yo. Hindi ako nagmamanage.
Oo.
Tumutulong lang ako. Wala naman ako na hindi pa nga ako nililibre ng mga yan eh. Ay, hindi!
<laughs>
Nilibre na pala ako ni JM at saka ni DJ, at saka ni Kerwin. Nilibre na nila ako. Si Julius na lang, si JC hindi pa. Si Panpan at saka si Migs hindi pa nila ako nililibre. O, di ba?
Nagpaparinig na. Oh.
Hindi ako nag-discover ito sa mga to.
<laughs> Hindi ba?
Thank you so much.
<laughs>
Next.
Hi, I'm One Verse Cassie. I'm the main vocalist of the group po.
Ay, ang daming ikaw din, vocalist ka din?
Wow. Solo.
Sa vocalist. Ang dami, tatlo na yung narinig ko main vocalist.
Mm.
Parang baka mamaya pakanta natin sa kanila. Di ba narinig niyo na sa magandang musika?
<laughs> Musika.
Ganon. Yung kanta ng ano, FMR, papakanta natin sa kanila.
<laughs>
Susunod!
Hi, I'm One Verse Aubrey. I'm the main vocalist.
Ay, ganun din, main vocalist. Wala pa akong nakitang main dancer, ganon.
Wow. Oo nga.
Oo, di ba? Mamaya baka meron.
Main vocalist.
Walang ganon, walang dancer. Oh, sayang naman. Main visual, may ganon.
Yes.
Ay, ay!
Main visual.
Totoo nga. Ang ganda no?
<laughs>
Kinikilig pa. Susunod.
Hello po, I'm One Verse Friends po. I'm the main rapper and the sub-vocalist po.
Ah, may main rapper.
Oh, main rapper.
Yan yung mga tagang tsk, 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 yung mga ganun, di ba?
Eh.
Yung nanay, tatay, gusto kong tinapay, ate, kuya, oo.
<laughs> Give me a beat. <laughs> Give me a beat.
Give me a beat. Di ba yung gusto ngayon? Ah, susunod.
Hello po, I'm One Verse Curdy po, also a rapper and sub-vocalist po.
Ay, ang taray, dalawa yung rapper nila tapos sa vocal. Ang bongga naman ito. Bakit walang dancer?
Mm.
Eh, di ba sa mga P-pop, nasanay kami na parang talagang total performer sila, may dancer.
May main
Actually, ano po kami, boy band.
hall.
So, focus namin is vocal.
Ah, hindi kayo sa P-pop talaga
Ah,
Yes po. Apo.
nakalinya. Oh my God. So mga, ay, boy band.
vocalists. Yes.
Yeah, more boy band like po.
Boy band.
Like, Backstreet Boys, ganun.
Ang taray. Sinong inspiration nyo as boy band?
Ah, One Direction po talaga.
<gasps>
<laughs>
Oh.
Really?
Yes po.
Oh, na-excite ka sa One Direction,
Tsaka, yes po.
Yes.
diba?
The Vines po.
<laughs>
Ay, question, tanong na natin agad-agad. Bawat isa sa inyo, kung si Marky, nakausap ko dati sa Instagram, papaano kayo nabuo? Papaano kayo na-discover? Kayo ba yung kagaya sa iba na pinatawag, tapos hindi nyo alam na gagawin kayong boy group, ganon?
Binuo lang.
O may idea na kayo kung saan kayo patungo? Saan ba to patungo? <laughs> Charos.
<laughs>
Charos. Next.
Actually, ano, iba-iba po yung approach sa amin. Yung iba dito, nanggaling na from a different group na hindi natuloy.
Talaga?
So parang in-invite sila sa One Verse audition.
Oo.
Ako personally, na-invite ako kasi nakita ko sa TikTok ng manager namin. And ayun, siguro same din po sa iba. At yun po, nabuo po kami by ano sa audition, deliberations po.
Mm.
Ayun, hanggang sa nabuo na po kami pito as One Verse.
Ah.
Ah, so ikaw sa TikTok yung the rest, parang pinatawag isa-isa, tapos nung pinagsama-sama, sinabi sa inyo na gagawin kayong boy group, ganon.
Yes po.
Oh, meron ba kayong mga auditions na o yung parang mga casting na to see kung how well you jive with each other, ganun?
Yes po, nag-undergo po kami ngayon sa mga, ay, dati po sa auditions and nagde-deliberations tayo, right, di ba?
Mm.
Yeah,
Sa mga mall shows po kami nagde-deliberations.
Ha? So in public siya?
Yeah, so, kasi po usually po, di ba, yung mga deliberation parang closed door.
Hala!
Pero sa amin, expose po kami sa
Yes. In public.
Kumbaga nag-perform na kayo
public.
Wow.
talaga sa public, ganyan.
Yeah, opo.
Tapos, syempre todo na yung kaba nun, di ba?
Kaya sobrang
Mm.
Oo.
natuwa po kami na nabuo na po kami. Kasi siyempre, <laughs> grabe rin po yung mga pinagdaanan namin, mga kaba, halo-halo po.
Mm.
So, ganun po kami nabuo. Nagkaroon din po kami ng mga casting. Yeah.
Oo.
Ah.
Pero mahirap, 'di ba? Kasi ang daming P-pop group, ang daming boy group, ganyan-ganyan.
Yes.
Siyempre, aminin naman natin, hindi talaga ganun kadali. Oo, hindi ganun kadali yung eksena na magkaroon ka ng ano, ng clout or ng ingay.
Mm. Yes.
'Di ba? Kailangan mong antayin yung perfect timing, ganyan. Paano kayo, ano yung nagpapa-stay sa inyo yung para manatili kayo? Kasi syempre, merong iba baka maisip na, ano ba, may pupuntahan pa ba tong ginagawa natin?
Mm.
May eksena ba talaga? Ganun. 'Di ba? Totoo yun?
Opo, totoo po. Actually, ang mentality lang po talaga na kailangan namin is consistency and yung can-do attitude. Kasi pag sa pagbubuo po ng boy band or P-pop group, sa una, una naman talaga po puro investments, puro gastos sa pamasahe, of course.
Yes. Mm.
Opo, totoo po.
Totoo. Makeup, lahat.
Yes.
Yes, opo.
Kahit papaano damit, 'di ba?
Opo.
Effort 'yan.
Speaking of, naka-color coordination sila.
Yes.
Appreciated yan.
Buti na lang hindi tayo nag-black si Mars.
Oo nga eh, naka-red.
At ako naman parang medyo blue something dark, oo.
Blue.
Kasi nga, 'di ba, malamig sa labas, maulan.
<laughs> Mm. Ayan, naka-black.
Mm.
Opo.
Ayan, so papaano niyo napapanatili na dapat laban na laban pa rin? Na hindi tayo bibitaw dito, kailangan nating achieve-in ang dapat nating achieve-in. Wow, dapat achieve-in, oo, no?
Ano po, consistency talaga po. Ngayon pa naman po, we can't say na may napapatunayan na kami.
Mm.
Pero we have achieved many na rin po. Kasi 6 months pa lang po kami. And opo, happy na rin po kami sa mga nakuha namin.
Oh, bago pa lang.
Pero that doesn't stop us from trying and ano, finding another stage to step on po. Yan, a bigger stage.
Totoo yan. Ano na yung mga ano na pag-performan nyo na TV shows? Nakapag-ASAP na ba kayo? AOS, mga ganyan.
Mm.
That's 25.
Sa Net 25 po.
Ay, perfect yan.
Apo.
Oo, yan. Diyan nag-go si ano, si Miss Grand, si Emma Tiglao sa kada umaga, 'di ba?
Yes po, Emma Tiglao. Apo.
Kasama niya si Pia Guanio at saka si Daiana Menezes. Oh.
Yes.
Oh, dun.
Pero ngayon dahil naka-break si ano, si Emma dahil nga nag-Miss Grand siya, si Kanisha Lopez, tama ba?
Mm.
Ay, Kanisha Santos, yung nag-co-host mo na with Miss Pia. So, dun kayo nag-perform.
Ah.
Oh, actually po nandun po si Miss Emma Tiglao nung nag-perform po kami.
Noong time na nag-perform. Oh, sabi sa inyo eh. Kasi,
<laughs>
Ah.
yes, kasi nga mga friends natin ng mga taga
Net 25.
Yes po.
Net25. Oo, marami.
Tsaka yung sa Miss Grand din po nag-perform po kami kahapon.
Correct, nakita ko nga, meron kayong video with
Apo.
Yesterday lang.
<laughs> Apo.
1621, 'di ba?
Apo.
Nag-collab kayo ng baba baba ba.
Apo.
Ah, 'di ba?
<laughs> Yes po.
Nakita ko talaga.
Ah.
Totoo 'yan. At syempre nag-meet kami ng personal si Mars at mga ka-vibes nung 37 Star Awards for TV sa PMPC event.
Mm. Ah.
Inawardan din ba kayo doon nung time na 'yon?
Sa PMPC.
O sa PMPC, oh.
Perform lang po.
Ah, nag-perform ka.
Perform. Yes po.
Perform.
Oh, 'di ba? Ganun talaga eh, no? Napakarami talaga nung ano, nung dapat niyong puntahan, 'di ba? Madalas una sa simula libre muna,
Apo. Ganun po talaga.
Mm.
magpapakilala muna, ganyan.
Apo.
May mga moment naman na syempre nasasabi ng mga magulang ninyo na parang, tigilan mo na yan, wala kang kinikita. 'Di ba may mga ganong magulang?
Ay,
<laughs>
Ganon dati sa akin, Day.
yes. Akin din.
Sabi ng nanay ko, wag ka na dyan.
<laughs>
Oo. Maghanap ka ng trabaho, yung trabahong trabaho talaga, yung ganon.
Totoo.
Apo.
Oo.
Yes po. May ganun po talaga naman. Lalo na po mga age bracket po namin is between 16 to 20. Most of us are living under our parents' roof.
Yes.
So, normal lang po talaga yung ganun kasi yung gas nga po, yung pamasahe, and syempre yung mga parents, mag-expect ng ano, syempre onting kapalit kasi minsan nauubusan rin po eh, no?
Ah, kasi from them
Opo.
Totoo.
mismo, no?
Opo.
Mm.
Nahihirapan din po and minsan yung parents namin may work, kami kailangan namin mag-commute. Minsan mahirap sa ano, wala kami mahanap na pamasahe, ganon.
Mm.
And pero sinusupport naman po kami ng management namin and open naman po kami sa ganon. Pag walang pamasahe, they can support us naman po.
Oo, bongga.
Ah, that's good.
Yung iba, paano naman yung iba? May ganon din kayong kwento? O meron nang naka-experience sa inyo na talagang na-challenge sila na parang, tama na yan, wag ka na pumunta. <laughs> Di ba yung mga ganon? Di ba may ganon?
<laughs>
Totoo yan.
Well, for me, karamihan po naman sa amin, so very supportive yung mga magulang namin.
Mm.
Like kahit promotional lang, ayos na kasi naiintindihan po nila. Kasi balang araw,
Magbubunga.
magbubunga.
Yes.
True, true yan, true.
Yes po.
Correct. Oo, yan. Paano yun? Nag-aaral pa kayo?
Yes po.
Yes po.
So, paano nyo napagsasabay?
Ano po, actually, we're taking on ano, modules po, online classes. Yung iba sa amin face-to-face po, medyo nahihirapan.
Mm.
Ito po si Aubrey, actually, he's taking ano, face-to-face classes. Aubrey, ano ba masasabi mo? <laughs>
Ang ganda ng pangalan niya, no?
Aubrey.
Aubrey.
Yes, mga babae.
O, pambabae, no?
And po, syempre po, ah, <laughs>
Aubrey. Hindi ka na, kaya Aubrey, bawal,
Aubrey.
hindi na po.
<laughs> bawal sabihin yun sa ere.
<laughs>
So, meron, hindi mo napanood?
Alin? <laughs> Hindi.
Nako, sayang di niya alam. Si Ken Chan yun, tsaka si Rita Daniela yun. Hindi ka na, Aubrey. Ganon. Oo, di ba?
And syempre, sa amin po, ako po nagpe face to face. Sobrang hirap po kasi sa Marikina po kami pinaka-office po namin.
Oo.
Then, yung school ko po sa Bocaue, Bulacan pa po.
Ah, talaga? Wow.
Ay,
Long
Then,
malayo.
distance relationship.
yes po.
Oo, ganon.
Ayun po, yung
Mm.
Nakakaya naman po by time management and ayun po, sipag lang po talaga at tiyaga. Mahirap po talaga eh.
Totoo. Yung iba, sa kayo dyan sa likod, na module din kayo?
Actually po, nag-stop po ng school kasi yung nung nagde-deliberation pa lang po kami, sobrang hectic po ng schedule. Pero now, we will take online class din po.
Ay, bongga.
Same school ba kayo ng online class?
Yes
Three of us here.
Saan kayo?
Sa Marikina, Jesus de la Peña po.
Kasi dahil sa Marikina yung office nyo.
Opo.
At lahat kayo halos taga Marikina?
Hindi po.
Sino mga taga Marikina?
Me.
Ay, from the shoe capital, diba? Of the Philippines.
Yes!
Oh, Shoe Boulevard.
Mhm.
<laughs> Hindi Marikina, te.
<laughs> Mali yun, mali.
Oo. Mali, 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 Marikina, oo. So, ang bongga naman. Eh, kayo, saan kayo?
I'm from Quezon City pa po. QC sa Baesa.
Ay, alam ko yan sa Baysa.
Ah.
Ako naman taga Cavite, Bacoor.
Ay, oh, kababayan.
Ay, your hometown.
Yeah, ako.
Yes, Etivac represent.
Yes!
Yes, totoo.
<laughs> Ito.
Saan ka sa Cavite? Bacoor?
Sa Zapote.
So, ay, alam ko yan.
Zapote.
Oo.
Ah.
Yes, ano yan, parang pa-intersection na yan, pwedeng papunta ng Palas Piñas.
Mm.
Yes po, boundary.
Oh, yes, oo, boundary.
Mm.
Naku, bongga dyan, may mga bilihan-bilihan dyan.
Oo.
May pale-palengke, diba? Yes, totoo.
Oo.
Bongga, ikaw naman.
Taga Laguna po.
Saan ka sa Laguna?
Sa may Calamba pa po. Sa may bandang padulo.
Ay, so ano, kung saan ano, pinanganak nakatira si na Rizal.
Yes po.
Ah, Calamba, yes, totoo.
<laughs> Calamba, Laguna. Correct naman.
Siyempre, Heroes Day kahapon, kailan kahit papaano.
Oo. <laughs>
Hindi ko lang sure kung doon pinanganak, pero alam ko doon nakatira eh. Oo, diba?
Yes. Doon siya.
Doon ba pinanganak si Rizal?
Yes po.
Yes.
Yes po.
Oo, sabi ko sa inyo, diba?
<laughs> Alam niya.
Tsaka pumatol din talaga siya. <laughs> Opo, opo, diba? Kasi ang kanyang pangalan ay Jose Protasio. Oh, alam ko.
<laughs> Ah, AKA?
Mercado, may ganun pa, mahaba.
AKA?
AKA Alan K. Sorry, hindi. Jose, AKA Pepe. Pepe, diba?
Yes po.
Yes!
Oh, yan.
Yes po.
Totoo, Pepe ang nickname ni Rizal.
Yes po.
Totoo naman.
Huwag niyong, hindi mo alam na Pepe ang nickname ni Rizal.
Ay, kaya nga sinasabi ko AKA.
Okay. Okay.
<laughs>
Sige na, pag-usapan na natin yung song ninyo. Ang title ng song ninyo ay Ako Dapat.
Ako dapat.
Mm.
Oh, bakit ako dapat? Tungkol sa inyong ako dapat? Kasi syempre, di ba, feeling ko pag ako dapat sa love life, yan sinasabi mo sa boyfriend mo na walang ibang titingnan, ako lang dapat.
Yes. Oo. Yeah. Oo. Siyempre.
Actually, kuhang-kuha niyo po. Ang Ako Dapat na music namin ay about sa
Oh.
Relationship.
relationship na hindi nangyari. Kumbaga ba, yung love one mo, yung gusto mong person, may nagustuhang iba, tapos sinasabi mo, ako dapat yan eh, ganun.
Ay. Ah. So, sinasabi mo siya, ayun nga, ako
Ako dapat.
Ako dapat yan eh.
dapat.
O sige, mabilisang tanong, mabilisang sagot, bawat isa sa inyo. Na-experience nyo na ba na meron kayong ginusto tapos hindi kayo ang pinili at napasabi kayo ng ako dapat eh? Oh.
Opo. <laughs>
Ikaw?
Opo.
Talaga? Na-experience nyo? Lahat kayo na-experience nyo yun?
Yes po.
Naku.
Grabe.
Oh my God, ang hina niyo naman. <laughs> Ang ganda. Ako kasi kapag ganun, hindi ako napapako dapat.
Ano sasabihin mo?
Dapat lang. Ah!
Okay.
Sobrang ganda!
Siya daw yung pinili.
Oo, parang.
<laughs> Dapat lang.
Oo.
Dapat lang.
Ah!
So, sino dito yung pinaka may masakit na pinagdaanan sa love?
<laughs>
Sino kaya? Sino ba yun? Sino ba yun?
Sino kaya?
Sino yun? Sino yun?
Nako.
Ano?
Ay, ayaw i-share ah.
<laughs> Ano ba?
Baka daw nakikinig.
Okay lang yan kahit nakikinig siya eh. O, di sabihin na lang natin, oh, ito na yung pinakawalan mo ngayon, 'di ba? May ginagawang pangalan sa entertainment and music industry.
Tama.
Ganon, yes.
Ako po.
Yan.
Ah.
Bakit naman? O, konting mabilis na kwento lang. Ano yung masakit na pinagdaanan? O, pero maganda kasi yan kapag masakit yung pinagdadaanan, Sis Mars. Dapat yung tugtugan, dapat ano, pangmalakasan din. Oo.
Of course.
True.
'Diba? Oo.
<laughs> True.
Oh, go.
True.
Ikwento mo na. Go!
Okay, dapat may boses na malungkot.
Ayan.
Ano?
Totoo. Ayan.
So,
Sandali lang, bago niya ikwento. Ito po ang ano, masakit na pinagdaanan ng ating leader sa One Verse. Go, kwento.
yung araw ng Martes.
Ay, hindi ganon.
Ay, hindi ba?
Hindi, mali.
Hindi ba? Hindi ba? Okay.
Yung mabilis na ano lang, yung eksena na nangyari.
Ay, <laughs> ano, she cheated.
Huh?
Oh.
So, naghanap ng iba?
Yes po.
Nahuli mo?
Opo.
Ha?
Ah, mata sa mata, ganon?
Online po.
Paano?
Ay.
Parang, yung parents niya, tinotolerate yon.
Ah.
And yung parents niya parang, ano, stinori yung pictures nila.
Oh. Hala!
Yes po.
Pero alam ng parents niya na may kayo?
Opo.
Hindi ka bet?
Kabit.
Hindi, I mean, hindi ka bet? <laughs> Hindi ka gusto.
<laughs> Napaisip ako dun ah.
I mean, hindi ka gusto ng magulang?
Hindi ka bet ng parents.
<laughs> Ako ba yung kabit?
Hindi ka gusto ng magulang?
Nung parents.
Oo.
Siguro po, opo.
Kasi na-story ka ba? Hindi.
Actually, hindi ko alam kung di po ako bet kasi marami pong guy eh.
Ah,
Oh.
Iba-iba po.
para siyang karinderya.
Hala! So, sinuport yung ibang guys.
Totoo, maraming guy.
Opo. Mahabang story po eh.
Oh.
Talaga.
Paano kayo naghiwalay?
I confronted her. Actually, alam ko na po. Pero kinonfront ko pa rin siya if she'll say the truth. Pero nag-lie pa rin siya. So, ayun. Booking ko siya. Ayun. Yun, ako dapat yan eh. <laughs>
Ay!
Di na kayang balikan ang nakaraan. Alam natin dito na lang ang hangganan.
Naku, parang hanggang doon na nga lang talaga. So, gaano katagal na yan?
Yung nangyari po,
Oo. Bago lang?
Bago lang?
Bago nga.
Bago lang?
Recently lang po.
Huh?
Oy,
Like this year?
Yes po.
January, February, March, April. Charing, bilang.
<laughs> Kahapon.
Ha? Totoo?
Kagabi
Oh my God!
Yes po.
Hindi ka ba naiiyak ngayon?
Hindi po, naiyak ko na po lahat kagabi.
Buti nandyan sila for you, no?
Oo nga po eh, buti nga po hindi ako umuwi. Buti po nakitulog ako sa kanila.
Oh.
Ang sweet.
Hindi, ganun talaga tayo. Sa trabaho talaga natin, di ba? Naalala mo, pag may mga pinagdadaanan tayo, parang hindi naman natin dapat dinadala yung kalungkutan para dun sa mga nakikinig sa atin.
Apo.
Kaya di ba hindi nila minsan naiintindihan na masaya tayo sa harap ng camera, di ba, sa programa, pero sa deep inside talaga, we're hurt, masakit pala, no?
We're hurting.
Kaya sa mga kagaya nung sa kwento niya,
Ikaw ang sumuko.
sa mga kagaya nung sa kwento niya, naku, wag na wag po tayong mananakit ng feelings ng kapwa natin, 'di ba? Kung hindi natin gusto, wag tayong parang go ng go lang, 'di ba? Sabihin natin ng diretso kasi syempre alam niyo po yung feelings na nasaktan natin, nagiging trauma yan sa ibang tao na kung sa inyo wala lang, 'di ba, no? Nasasaktan na siya. Gusto, kunin mo nga yung ano.
Ala! Pinamigay niya na yung mic.
Correct. Sis Mars,
Nasasaktan po, ang bigat daw po kasi ng mic.
ang bigat ng mic, oh.
Bigat na mic.
Sige, ganito muna. Pakinggan natin yung song nyo na Ako Dapat. Tapos, nagpa-order ako ng sisig, ha?
Wow!
Nagpa-order ako ng sisig, tapos shot-shot. Nag-inuman. Nag-inuman. Hindi mag-iinuman. Sino nag-compose nito?
Si Sir Kiko po, Kiko Salazar.
Kiko Salazar. Oh, best friend ko.
Yes po.
Bakit?
Thank you, Sir Kiko.
Yes. Si Kiko Salazar lang naman ang sumulat ng Akin Ka Na Lang. Ganon. Hindi ganon.
<laughs>
At saka marami pang ibang kanta.
Apo.
Pakinggan po natin ang Ako Dapat ng One Verse dito lang exclusive sa
92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, Ka-Vibes!